Aluha mga kapatid! Mañana habit ang tawag sa pwede mo nang gawin ngayon, pinagbubukas mo pa. Sa buhay ng tao, we need to know how to major the major and minor the minor. The earlier na alam natin ang priority natin sa buhay, mas may focus tayo sa gusto nating marating. Discipline and consistency plays a major part para maabot ang goal mo sa buhay na kasama ang iyong pamilya. At syempre, lagi nating tatandaan ang salita ng Diyos sa Proverbs chapter 16 verse 9. Ang tao ang nagpaplano, pero ang Diyos ang nagpapatupad. Follow for more on TikTok, Minute Wisdom Spirit Ablaze. Ma'am Catherine at your service. Cheers!